Hello guys! So, andito kami ngayon sa airport. It's like twelve thirty midnight and pipick upin ko ang aking mama na seven years na namin hindi nakita. So the last time na andito siya is two thousand seventeen pa. So ngayon lang siya ulit nakabalik. Dahil di ba nagkaroon ng pandemic? Kaya medyo hindi na muna siya bumalik dito. So ayan, excited na ako. Ayan. Eto, galing silang Vancouver yung flight. Look for Nana, Andre. Where is she? <laughs> Ayan si Mama. <laughs> Ano? Hi. Andre, Nana. Nana, you don't remember? <laughs> After seven years, Mama. <laughs> After seven years. Ba't nagpalit ka ng damit? Ay, hindi.
Ayun yung maleta ko.
Nag-jacket ka. Uy, ako na natin maleta ni Mama.
Mm.
Ay, babes, kunin mo na yung maleta ni Mama.
Hindi ko na, na, the, hindi ko na nga tinignan ko.
Ayan, si Mama.
Yung sa ano pa.
Mahirap buksan yun.
Hirap.
Hirap.
My, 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 my,
Yan. We're home now. Ano oras na? Yeah.
Wow! <laughs> Wow!
<laughs> First time makita ni Mama yung bahay namin.
Ay! Wow!
Diba?
Hmm?
Pag binuksan mo yung blinds, mas maganda.
Ah.
Bukas. Yan.
Okay. Ah.
Pero wala kami masyadong gamit, diba?
Uh-uh.
Hindi kami magamit.
That's nice.
Yan. Dito matutulog si Mama.
Stuffed toys.
Yan.
<laughs> Yeah, punong-puno pa rin ng stuffed toys.
Yeah.
Oh.
Yan ang kwarto ni Michaela. Puro stuffed toys.
How about Andre? Hmm?
Hello guys, good morning. So, um, late na kami nagising ngayon kasi late na rin kami nakauwi kahapon. Tapos late na kami natulog. Mga three o'clock na yata kami natulog. So ngayon, ngayon ina-, ina-unload na ni Mama <laughs> yung mga, na-unbox niya na yung mga pasalubong niya sa amin galing Pilipinas.
Yeah, you ano.
So excited na ako. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga pasalubong na inask ko sa kanya na dala niya dito. Mga, mga pagkain na namimiss ko sa Pinas. Ayan. Doon niya nilalagay sa table.
Ang mga pasalubong.
Dali mga
Mamaya, ang close-up. <laughs> Stop. Yan, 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 yan.
dami.
Ang dami.
Parang, parang ano.
Diba? Yung mga namimiss na pagkain sa Pinas.
Pull this out.
Puro mga chichirya. <laughs> Chichirya yan, mga chichirya.
This one you will like this one. This is the
First meal.
Ayan ito.
<laughs> First meal namin.
Ano naman?
Vietnamese restaurant. Ma <laughs> ano ba itsura niyan? Gents. Ito rin ang first namin na dinner na nagpunta kami sa Alberta. No, dito kami. First dinner namin dito.
Want this one again?
Yeah.
Yeah, you go, go here.
Yeah, din yung sign naman.
This is the ano here.
Spring roll and pork wonton.
This one. Yeah, one.
Yeah. Yun yun ah.
Here, you.
Yan. Masarap yan. Parang lumpia.
The, this one is too much eh.
Hindi sa inyo yan.
Oo nga, napakadami.
Yan. So guys, papakita ko na sa inyo yung mga pasalubong na dinala sa akin ng mama ko. So, andito siya lahat sa table na to. Yan. Yan. So, ang una-una, ito binigay sa akin ng kapatid ko. Galing sa Dubai. Yan. Yung bag. Diba? Ganda siya. Tapos, ito galing Royce Chocolate. Ito ang favorite kong talagang chocolate to. Um, Royce. Galing sa Singapore. Lagi to, lagi ko itong pinapabili sa kapatid ko kapag, kapag may pumunta dito na galing sa Singapore. Ayan, dinala siya ng mama ko. Favorite na favorite ko to. <laughs> Ayan. Tapos ito naman, Tim Tam. Sa Australia naman, galing sa kapatid kong lalaki. Meron din naman Tim Tam dito, pero yung original lang. Ito ibang flavor to eh. Salted caramel at saka white. Ayan, mga ano natin. Ito, pinasugbo. Isa sa mga favorite ko talaga to. Minsan kahit isang ganito ako lang nakakaubos. Sobrang sarap. Ayan. Tapos, makapuno balls. Tagal ko nang din nakatikim nito. Um, ito rin, peanut bar. I'm not sure kung natatandaan nyo pa to. Masarap din to. Ano pa? Ito, ube bar. Sabi ko sa mama ko, bakit isa lang? Kasi ito, wala talaga to dito. Meron man nagtitinda nito, pero ano siya, parang tinapay, parang cake na yung lasa. Ito yung medyo matigas sa loob, di ba? Ng konti.
Ko lang yung binili, five pesos.
Kaya, ito daw five pesos lang sa palengke. Ito ang gusto ko itry. Di ba?
Yeah.
Kung, mm, amoy coconut talaga siya.
<laughs> Sarap. Parang parang na.
Sayang, dapat marami.
Na-enjoy ko to. Sa, isa lang yung binili mo, ma?
Five pesos lang yan. Ha?
Isa lang?
Hindi nga, baon ko lang sa airport na
Ang sarap! Ito yung ganitong ganito yung gusto ko talaga.
hindi ko alam eh.
Ube bar. Ang sarap.
Limang piso lang yan.
Akala ko hindi nagtitinda ng ganun sa, sa palengke na ngayon eh. Ang sarap. Still the same taste. Natatanda ko pa yung lasa niya. Mmm. Hi ho, peanut. Mm. Um, ito pala, caramel bar ng saan to, ma?
Max.
Max's. Wala kasi niyan dito. May Max's dito pero nag-stop na silang mag, mag, magkaroon ng ganito. Mga mamon ng Goldilocks. Tapos ito, gusto ng mga bata to. Nung nag-order ako dati sa Edmonton, yung mga Filipino snacks, nagustuhan nila to. Ang lengua. Favorite ng asawa ko to. What else? Ito ang pinaka-favorite ko talaga. Actually, ito. Yung peanut brittle ng... Hindi, ano ba to? Mama, asan dito yung ano?
Isa Good Shepherd, yung isa M B D.
Parehong, ano, M B D eh.
Hindi, Good Shepherd yung isa. Mountain, ano, Mountain.
Hindi. Mountain Made Training Center.
Oo, Good Shepherd.
Ah, Good Shepherd daw to. Tsaka ito, M B D. Mas malaki yan. Ito ang sobrang favorite ko.
Mahal ang Good Shepherd.
Mas, mas, mas mahal daw ang Good Shepherd. five hundred fifty, right?
three fifty lang yan.
Ito, three fifty lang daw to. Mas, pero mas malaki siya.
Oo.
Yan. Masarap kasi ang Good Shepherd.
Kabuyan meron
Ito, hindi ko pa ito natitikman. Bigay din ng kapatid ko sa Singapore. Dear Vince. Yung salted egg na potato chips, yung fish cake, na mga ganyan. Ayan. Yung salted egg pa lang natatry ko. Yung iba hindi pa. What else naman? Mga, ito pinadala ng mga kapatid ko rin sa Singapore. Yung mga ano to, pangluto. Tom yum paste, sweet and sour pork, <laughs> pang bakote. Masarap to, parang nilaga ng Pilipinas. Natry namin sa isang restaurant, bakote. Masarap siya. Ang dami oh. Pang mix. Siyempre mga pampaganda. Kasi mas mura sa Pilipinas, glutathione. <laughs> Tatry ko to, glutathione, collagen glow. Diba? Pampaganda. Ano pa? Mga pampaganda. Himalayan soap. Brightening soap. <laughs> um, ito pa. Sunscreen. What else? Ito, nagpabili din ako ng ano. Fairy Skin Brightening Premium, Premium Brightening Kit. Dito kasi twenty-five dollars. So, doon daw three hundred lang. Hello guys. Ayan. Nagkikrave ako sa crab ngayon. Kaya nagpunta kami ng T N T para bumili ng crab.
At medyo mura yung nakuha nating crab today. Hindi na siya ganun kamahal. Mura para sa T N T. Kasi dati nung bumili kami sa Lucky, parang mas mahal. Pero to sa T N T, medyo okay naman yung presyo niya. Kaya tagal ko na nagkikrave. I-boil ko siya lang. Tapos yung iba, dalawa lang kasi yung binili ko. So yung iba, gagawin ko siyang ginataang crab na merong squash at ano yun?
Sitaw.
Sitaw. Yun. Kasi yung asawa ko hindi kumakain nun. Ah, kumakain din siya pero hindi siya mahilig.
Be.
So gusto niya lang yung ganyang crab lang, ibinuboil lang siya, tapos sasawsaw sa suka. Ayan, buhay pa sila. Akala ko hindi na sila buhay.
That one.
Lilinisin natin. Hmm. Isang malaking crab, saka isang maliit. Itong dalawang to, forty-two dollars. Pwede na. Pwede na siya. Ayan. Fishball. Dinner's ready. Ayan.
You got prey.
Ayan yung, ano yun? Langka at crab. Ito yung ano.
Eh, ito pa lang, busog ka na eh.
Hindi na namin gina-, ginaganawang ginataang lang, ay, ito, ginataang crab. Kasi, konti lang.
Sarap filmin to.
Parang wala masyadong dalaw, isa lang yung crab na igaginata namin.
Oh wow, that's a lot of barbecue.
Kaya, kakainin lang namin ng ganito.
A lot of barbie.
Sasawsaw na lang sa suka. Sarap.
Can't even fit the plate.
Hmm? Yan, sarap. Malaman yung crab.
No.
Mm.
Like it, pancake.
No.
Ang tamis nung ano niya. Nung laman. Matamis siya, ma.
Akit mo na kay ano, Richard eh. Ah, bawal tayo bumaba.
Ang dali lang. Ayan.
Ayan. Ano pa ano pa yan?
Hindi pala kita.
You know what? I'm eating on the counter.
Hmm? Where are you going?
Huh?
<laughs> You eat like a monkey. <laughs>